Morning guys, mamitas tayo ng sitaw. Sitaw ang talong. Para tayo may maiulam. Kala ko ba sitaw? Talong uli. Dami ng bunga ah. Mimitas ulit tayo ng talong. Ay, may ay pa oh. Ayun. Ayun, yung kabila malaki. Yan. Ayun pa oh. Eh, ako. Mitas tayo ng tal ng ano, sitaw naman, sitaw. May bunga na ba to? Ingat at baka tayo madapa. Mamimitas tayo ng sitaw. Ah, puro galayan na lang ina-upload ko. Ito yung bunga ng sitaw niya, turo. Ito yung sitaw na matigas. Wala kayang haba. Ay, kapag adobo ng haba. Ito pala yung sitaw na matigas. Sitawan. Ayun, puro si ito sitaw na matigas to. Sitaw na turuan sa tawag dito niyan. Yung haba ang hinahanap natin, guys. At ako'y mag-aadobo ng konting may tabang baboy. Wala pang bunga pala yung haba. <laughs> Maraming bunga yung turo ah. Nasaan na yung mahaba? Daming talbusan ng kamote pala dito oh. Luwang. Dito pala yung mahabang sitaw. Hanap ako ng hanap. Eh, ito ko lang pala.
Ito yung mahahabang sitaw na hinahanap ko. Ito, masarap to adobo. Yan. Yan. Masarap adobo yan. Siya na lang mamimitas at pag, pag namitas ako eh, ano, nahuhulog daw yung bulaklak. Ito pa, oh, daming bunga. Libre gulay na ako, guys. Libre bili na. Basta masipag magtanim. Ay mapakasipag magtanim yan. <laughs> Basta taga-bukid, masipag magtanim. Ang dami mo palang talbusan ng kamote. Bay mo na. Asan binapitas mo na?
Eh, oh.
Ako. Kano ba isang tali?
Pamimigay na lang. Parang tali.
Ay, luluto na lang. Dami to ah. Oh. Ito pa oh.
Binhi. Ito, ito, ito.
Binhi.
Ito, binhi rin to. Kukunin natin. Ah, binhi.
Buti nakabuhay ka pala ng upo. Tingnan. Ayan, hindi na kami bibili ng gulay. Talong at saka sitaw. Ayun. Ito pa, laki oh.
Ah, hindi. Binhi yan. Tama. Tama.
Sa'yo bang upo to? Ha? Sa'yo to? Aray ko. May upo pa oh, kaya lang maliit pa siya. May upo, nag-iisang bunga pa lang. Ayan yung kalabasa pa. Kalabasa. Dami pala naming gulay.